Hello guys! Magluluto ako ngayon ng noodles. Ayan. Noodles. Baka.
Ayan guys, umpisahan na natin ang pagluluto ng nilagang baka. Umpisahan muna natin hasain ang kutsilyo para magyabang tayo sa paghihiwa ng sibuyas at bawang. Ayan, magpapakitang gilas si Kapatag kung paano maghiwa ng sibuyas at bawang. O, tingnan mabuti, huwag kikisap. Ayan, ayan. Ayan, bibilisan na. Ayan. Muntik na, muntik na mahiwa. Ilalagay ang kawali. Bubuksan ng apoy. At mantika. Ayun, hinalo-halo, minikos-mikos ni insan ang mantika at isinabay ng sibuyas at bawang. Hinalo ulit. Hintay lang natin yung maging light brown. Tapos niyan ay maghahanda tayo ng tubig para sa nilaga nating baka. Ayan na. Lapit na insan. Malapit na maluto. Ayan na, kulay brown na. Lalagyan na natin ng tubig. Yun! Ang tawag dyan ay ginisa. Kukuha tayo ng itlog. Daming itlog sa rep. Tatlo, tirang dalawa. Para bukas naman yan. Dalawang noodles. Baka po yan. Baka. Baka flavor. Ayan na. Hintay lang natin kumulo. Saka natin ilalagay ang baka. Nilagang baka. Ayan, kung mapapansin nyo, kumulo na, nilalagay na. Yan, mukhang masarap na. Palalamutin muna natin ang baka. Kumulo na. Halo-halo, mikos-mikos ulit insan. Ilagay ng itlog. Tatlong itlog ang ilalagay dyan para mas masarap. Medyo gabi na kaya hindi nakakuha ng malunggay. Sana may malunggay yan. Gising pa kasi yung may-ari ng malunggay. Yan, lalo na. Ilagay na ang seasoning, dalawang seasoning, isa't kalahati para hindi maalat at bawal tayo sa maalat. Ayan mga kapatag, malapit na yan. Mekos-mekos ulit. Malapit nang maluto. Antay lang tayo ng ilang minuto. Ayan na pinsan, titikman na. Yun. Ah, sarap na naman. Pikit-pikit na naman si Kapatag. Sarap.
Ah, sarap!
Ay, pinatay na. Baka magkakain na naman. Kakain na naman si Kapatag. Malamang hihimas na naman ito ng tiyan. Oh, ang daming sinandok. Mukhang masarap nga. Ay, makakain ito. Sa mesa na, sumandok ng kanin na may kasamang sibuyas. Man, nagtitipid sa kanin. Dalawang sandok lang. Ah, kain na si Kapatag. Ayan na nga. Sasandok na.
Sarap, mga kapatag.
Unang sandok. Pangalawa.
Nilagang baka.
Pangatlo. Pang-apat. Sabay taas ng paa. Yan, medyo mainit. Iinitan si Kapatag. Yun, puno ng tubig. Opo, matatapos na agad ang pagkain ni Kapatag. Yun, busog, kampay daw. Himas ng tiyan na naman si Kapatag. Hanggang sa muli mga kapatag.
Busog.
Magluluto tayo ulit.